Sa ika-6 na sunod na taon, BusinessMirror muling namayagpag sa Agri-Journalism Awards. Talaga nga namang, good job!
Muling kinilala sa ika-6 na sunod na taon ang pahayagang BusinessMirror dahil sa commitment nito sa pagbibigay ng mas malawak na pananaw sa negosyo, partikular sa agricultural sector. Pinarangalan ng BusinessMirror sa ginanap na 16th Bright Leaf Agricultural Journalism Awards kagabi. Dalawang award ang sinungkit ng naturang pahayagan na pinakamarami na para sa isang news outfit sa nasabing award-giving body. Simula pa noong 2017 ay kinilala na ang mga agricultural journalism piece ng BusinessMirror ng Bright Leaf Agriculture Journalism Awards. Nasungkit muli ng BusinessMirror ngayong taon ang top prize na Best Agricultural Story ni Henry Empeño na pinamagatang Good as Gold kaugnay sa mango industry ng Zambales. Ito na ang ikalawang sunod na taong nasungkit ng BusinessMirror ang Best Agricultural Story. Tinanghal din ang explanatory story ng BusinessMirror sa Sugar Crisis bilang Best Feature Story of the Year sa produksyon ng team ng reporters na sina Kai Ordinario, Jovi Marie de la Cruz at Jovi Nel Rodriguez, isang journalism student mula sa Lyceum of the Philippines University. Pinangunahan ni BusinessMirror Editor-in-Chief Lourdes Fernandez at Associate Editor Jennifer Nang ang pagtanggap ng awards sa awarding ceremony sa Makati City. At para sa special report, ako si Kim Gomez, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.